This is the most haunted abandoned hotel in the Philippines, the Diplomat Hotel. Sa mga hindi nakakaalam, ang Diplomat Hotel ay tinayo noong 1913, kaya mahigit 100 years na itong nananatili. At noong kasagsagan ng World War II, ito ay naging kampo at taguan ng mga refugees na nagtatago mula sa mga sundalong Hapon. Pero sa kasamaang palad, ay nahanap pa din sila ng mga sundalong Hapon at doon na nagsimulang pahirapan ng mga taong nagtatago doon. At ang pinakakarumal-dumal pang pangyayari ay pinatay lahat ng taong nandito at pinugutan pa ng ulo. Kaya ang lugar na ito ay tinuturing na isa sa mga haunted na lugar sa Pilipinas.
Kaya ngayon, nandito kami para explorin itong Diplomat Hotel kung bakit nga ba isa to sa pinaka nakakatakot na lugar sa Pilipinas.
Pagdating namin sa Diplomat Hotel ay sobrang lakas ng ulan, kaya sumilong na muna kami sa gilid.
So yung mga kaibigan, nandito na tayo ngayon sa harapan ng Diplomat Hotel. Umulan lang kaya nagpatila muna kami dito saglit pagkatapos ng ulan. Lilibutin natin ito tapos tingnan natin kung anong meron dito.
Maya-maya ay humina na yung ulan, kaya nag-explore na kami sa Diplomat Hotel.
So yung mga kaibigan, lilibutin natin tong Diplomat. Tingnan natin kung anong meron dito. Sobrang tagal na na itong abandonado. Sa sobrang tagal niya, ginawa na ng tourist spot ng mga taga Baguio.
Pagpunta namin dito ay sobrang kapal ng hamog, kaya mas naging nakakatakot yung paglilibot namin.
Nakakatakot man. Kasi ito yung paligid nyo, yun sa baba. Kaya mas nagiging nakakatakot siya mga kaibigan kasi mahamog oh. Oh. Tapos umaambon pa. Kaya parang ano, tawag dito. Naging ano siya, naging parang sa palabas, sa mga nangyayari sa palabas, nakakatakot. Pero bawal kasi pumasok dito hanggat walang permit eh. Ayun oh. Ito yung loob niya mga kaibigan oh. Ayun, oh.
Gustuin man namin pasukin yung loob ng Diplomat Hotel ay hindi daw pwede dahil hindi na daw matibay ang gusali na ito. Kaya ipinagbabawal na ang pumasok.
Nakakatakot, di ba? At ngayon ako lang mag-isa, wala pang mga turista kasi umuulan, lakas ng ulan. Wala pang mga turista, ayun oh. Tingnan mo. Titignan ko kung anong meron sa loob eh. Ayun. Sobrang kapal ng pag, ayun oh. So, sobrang kapal ng hamog. At ngayon, tamang explore lang tayo dito. Ayun oh. Nakakatakot siya gantong oras pa lang, lalo na kaya paggabi. Ayun oh, tignan nyo kasi oh. Oh. Tignan nyo, oh. Di ba? Grabe yung ano, di ba? Nakaka-curious kung ano pang meron sa loob, di ba? Kaya yun. Ito, oh. Ayan. May harang kasing alambre, oh.
Habang naglilibot ako ay may nakita akong basag na bintana, kaya sinilip ko agad kung anong meron sa loob. Pagsilip ko sa loob ay malinis na pala ang ibang parte ng Diplomat Hotel. May ibang parte lang talaga na sobrang dami pang kalat.
Kunti lang ngayon yung mga turistang pumupunta dito kasi umuulan. At grabe yung pag mga kaibigan, ay no. Oh.
Mas lalo siyang nagiging nakakatakot kasi maliw ano, ang kapal ng hamog. Ayun. Diba ang kapal ng hamog, mga kaibigan?
Maya-maya ay sinabihan na kami ng guard dito sa Diplomat Hotel na magsasara na daw, kaya kailangan na namin lumabas. Hanggang 6 p.m. lang pala pwede ang turista sa Diplomat Hotel. Kaya kahit gustuin man namin mag-overnight para malaman kung may kababalaghan nga bang nangyayari dito ay hindi na namin magagawa dahil nga hanggang 6 p.m. lang sila nagpapapasok ng turista.
So ayun yung naging experience ko dito ay sobrang lupit, mga kaibigan, kasi nalibot namin yung Diplomat Hotel ng kami lang, walang mga ibang turista. At the same time, umuulan kasi tapos ang kapal ng hamog. Kaya mas naging extreme yung content namin. Mas maganda yung paglibot namin dito.
May naramdaman man kami o wala, hindi pa din natin maaalis ang history na naiwan ng Diplomat Hotel sa Pilipinas mula noong 1913 hanggang ngayon.